uh,
Sa isang circulating video sa social media na noong leaders meeting ng inyong partido ay may bahaging ipinapaliwanag ninyo ang issue tungkol kay R P J. Can you tell us something about it?
Oo, kasi napanood ko yung ano, press conference ni R P J at um, sa ano to, sa YouTube at saka sa Facebook. At uh, very malicious yung mga binabanggit niya, mga accusations niya kay Governor Dong Padilla. Alam mo, magkapatid itong dalawang ito. At ako naman, matagal ko nakasama si R P J at talagang sobra-sobra yung tiwala ko sa kanya, yung respeto. At talagang hindi ko inaasahan na talagang yung mga ganit, ganong uh, pananalita manggagaling sa kanya. Lalong-lalo pa nga sila ay magkapatid. Uh, kaya minabuti natin banggitin ito dahil nararapat lamang na malinawan ng taong bayan. Ano ba talaga ang mga uh, surrounding issues at ano ba talaga ang nangyayari, lalo na pagdating dito sa politika.
On the point of view of an insider ng pamilya, kasi matagal kang nakasama ni Roy Padilla Senior at matagal nyo ring nakasama si Governor Dong Padilla. Ano po ba sa tingin ninyo ang tunay na dahilan kung bakit bumalimbing o lumipat ng partido si R P J?
Alam mo, hindi na natin dapat pahirapan yung sarili natin. Siya na mismo ang nagbabanggit ng mga dahilan kung bakit daw siya lumipat. Una, employment sa Kapitolyo. Pangalawa, yung ambisyon niyang bumalik sa politika at gusto mag-congressman at hindi raw sinuportahan ni Governor Dong. At pangatlo, nanghihingi siya ng proyekto o uh, narinig ko ron, parang maghuhukay na lang siya. Either, ang tingin ko, humihingi ng kontrata or magkaroon ng pwesto sa quarrying. Uh, dahil alam mo yung quarrying, nasa ilalim niya ng gobernador yung pagbibigay ng permit. Yun yung mga dahilan na kung susumahin natin, lahat personal interest. Kaya talagang sa totoo lang po, disappointed ako kay Kuya Boy. Matagal ko siyang nakasama, nirespeto ko dahil siya naging gobernador, kaibigan, parang panganay ng kapatid. Pero sa tingin ko, hindi dapat tayo manahimik. At talagang dapat malaman ng taong bayan, uh, ano ba talaga ang totoo? Siya ba ay nagsasabi ng totoo ng kanyang mga uh, paninira kay Governor Dong? Nasa, na ang tingin ko, personal interest lang talaga yung naging batayan ni Kuya Boy.
Um, employment. At his age, is he still eligible to be employed sa ating Kapitolyo?
Uh, siguro set aside natin yung, yung edad. Ang, ang pinakamagandang punto do, dito, legal ba ng isang gobernador mag-appoint ng kanyang kapatid sa isang regular item sa Kapitolyo?
Ano pong sagot dito?
Definitely hindi po. Maliwanag po ang ating saligang batas, pinagbabawal na mag-appoint ng kapatid. Bawal din po sa Administrative Code of the Philippines, bawal sa Republic Act three zero one nine, Anti-Graft, at bawal din po sa R A two seven one six, yung ethical standards sa mga manggagawa sa ating uh, uh, civil service.
Civil service.
At pinagbabawal din ng Civil Service Commission at ng D I L G. Kaya yung employment, so far as employment is concerned, alam ni R P J na hindi yan pinahintulutan ng batas. Alam mo, gusto lang niyang puwersahin si Governor Dong na to the point na magkaroon ng legal na pananagutan, basta't ang gusto niya yung kagustuhan niyang ma-appoint. Eh, hindi naman pwede yun. Hindi naman pwede yun sa mata ng batas.
Sa ikalawang banda, yung binanggit po ninyo na humihingi, tila baga humihingi ng kontrata kasi sabi niya, two weeks na siyang nagpapabalik-balik pero ang sagot sa kanya ay gagawa ng paraan, gagawa ng paraan hanggang sa napikon na siya. At uh, parang sinabing hindi talaga magagawa ng paraan na makakapaghukay itong si R P J. Alam naman natin, Mayor, na matagal na kayo sa serbisyo publiko. Sibling o kapatid being considered first to second degree of consanguinity. Legal ho bang mabigyan ng kontrata sa gobyerno?
Again, bawal din po sa batas yun. Pinagbabawal sa batas na magbibigay ng anumang pabor sa iyong kamag-anak. At knowing Dong Padilla fully well, hindi gagawin ni Governor Dong yun. Hindi niya ugali na magbigay ng pabor sa kanyang mga kapatid. Tagal ko nakasama sa mayor. Siya, siya, nakasama ko siya bilang siya ang mayor ng Jose Panganiban. Ultimong kapatid, hindi pwedeng maghingi, manghingi ng gasolina o krudo dito sa munisipyo. Kaya talagang, ano, talagang masyadong personal itong mga rason ni R P J. At sa totoo lang po, masakit man, bumaba talaga yung pagtingin ko sa kanya at respeto ko sa kanya.
Gusto niyang tumakbong kongresista ng ikalawang distrito ng Camarines Norte, pero parang tila baga ang pinili ni Governor Dong Padilla imbis na siyang kapatid ay si Congresswoman Rosemary Panotes. Ano pong take niyo dito?
Again, ugali din po yan ni Governor Padilla. Naalala mo, nung siya natapos bilang mayor ng bayan, di ba meron din kapatid niya nag-signify na gusto sumunod sa kanya bilang mayor? Pero ginusto ni Governor Dong na isalin sa akin na bagamat hindi ako Padilla, gusto niyang ipakita na walang monopolyo sa liderato ng bayan ng Jose Panganiban. At alam kong ganun din ang prinsipyong nais niyang iparating. Pangalawa, may mga usap silang internally at dapat malaman ng taong bayan na nagkaroon ng hatol ng Sandigan Bayan or Ombudsman, kung hindi po ako nagkakamali. Mayroon pong dis-, uh, perpetual disqualification po si R P J from holding public office. As a matter of fact, di ba lumabas, base doon sa desisyon na yon, siya po ay tinanggal ng Commission on Election bilang official candidate, bilang congressman ngayong darating na halalan. Kaya definitely, hindi rason para magdabog siya at uh, pagsalitaan niya ng hindi maganda yung kanyang kapatid.
So naniniwala po kayo that the governor is just being reasonable. Pero paano naman yung pagtanaw niya ng maaaring utang na loob kay R P J bilang kapatid na sumuporta sa kanya sa pagiging gobernador?
Alam ko, alam ko tumatanong si Governor Dong ng utang na loob.
Manang.
Kuya Boy, hindi naman po dun sa ganung paraan. Huwag niyo naman pong ikompromiso yung kapatid niyo, bunso, na to the point na lalabag sa batas para lang mapagbigyan ang mga kapritsyo mo. At ang nakakalungkot nito, nung hindi ka kayo napagbigyan, lumipat po kayo sa kabilang partido na kung inyong aalalahanin yung kabilang partido, hindi ho ba't sila rin yung nasa likod? Una, kung ba't kayo na-disqualify. Yun po ang tingin ko sa, sa commission election. Noon, ang naririnig ko sa iyo, hindi magaganda laban dito sa sinamahan mo ngayon. At naalala ko nga, mayroon ka pang isang post sa Facebook nung nag-birthday si Governor Dong na ang sinasabi mo nasa likuran ka niya at napakahusay ng pamamalakad ng iyong kapatid. That was last year, June. Uh, June one of twenty twenty-four. Kaya biglang-bigla nakita ko, bigla siya nag, uh, nag-press conference na biglang pumihit at ang sinasabi niya na parang napakawalang kwenta, napakawalang kwentang gobernador ng kanyang kapatid. Hindi ba makatarungan lamang at dapat nararapat lamang? Kasi hanggang ngayon hindi ko maisip kung ikaw isang maayos na kapatid and being the oldest na kapatid ng ating gobernador, hindi ba dapat ikaw talaga yung nakasuporta? Kaya wala akong makitang ibang dahilan. Hindi mahagip po ng isipan ko kung ano naging dahilan ng ganong uh, ginawa ni R P J. Unless otherwise, na mayroong ibang mga naging konsiderasyon. May nagsasabi sa akin, baka raw nabayaran. Uh, hindi ko sinasabing hindi, pero maaaring yun ang isang mabigat na dahilan kung bakit ginagawa niya itong mga bagay na ito.
Mayor, sa nangyayari ngayon, parang ang nangyayari is taob lamesa. Taob lamesa itong ginawa ni R P J kay Governor Dong Padilla. Ngayon, it's a battle between the former governors and the sitting governor. Sa tingin niyo po, uh, ano yung uh, justification nito? Mga dating gobernador na ngayon ay kalaban ng nakaupong gobernador ngayon.
Ako sa totoo lang, uh, hinahangaan ko si Dong, si Governor Dong.
Dahil hindi niya pinatulan. Hindi niya binaba ang level ng ganong uri ng pamumulitika. Bagkus nagtuloy-tuloy siya sa kanyang trabaho, tuloy-tuloy lang ikot ng mundo. Kasi nga, nakita ko na hindi naman talaga magandang tingnan na yung magkapatid nagbabangayan, lalo na sa social media. Ngayon, ito parang battle ng mga dating governors dahil nagsama, nagsama yung dating dalawang dating gobernador. Ang mensahe lang natin, ito yung nakakalungkot po sa politika ng Pilipinas. May mga politiko na hindi matanggap na ang lahat ng bagay may katapusan. Dapat iintindihin natin ang intensyon ng batas na ang bawat gobernador ay may, kung anumang elected office, ay binibigyan lamang ng tatlong beses o tatlong termino or equivalence of nine years.
Termino.
Pareho na silang napagbigyan ng ganong taon. At alam ko, sapat-sapat para ipakita mo yung galing mo. Sapat na panahon para ipakita mo ang pwede mong maging ambag sa lalawigan. Tanggapin na natin. Panahon na ito ni Dong Padilla, nakikita natin na hindi naman masama ang tinatakbo ni Governor Dong Padilla. Kung talagang mahal nila ang lalawigan, bakit hindi nila pagbigyan? Alam natin na tapos na ang era ng pagpapagawa ng kiosko, ng basketball court. Tapos na po yung mga panahon na yon. Kinakailangang ihakbang na natin ang ating lalawigan tungo sa mas tamang pamamalakad at kasama dito ang creation or job generation. Na ito po yung tinatakbo ng administrasyon ni Governor Dong kasama si Vice Governor Ascutia. At gusto nga namin makatulong si Congresswoman Cathy.
Uy, edi papasok itong katanungan ko dyan na isang isyong ibinabato nila kay Governor Dong Padilla ay puro groundbreaking na lamang daw po ang ginagawa ni Governor Dong na maaaring connected po dyan sa binabanggit ninyong pagpasok ng mga trabaho at mamumuhunan sa Camarines Norte. Totoo ba ito, Mayor, na puro groundbreaking na lang lahat?
Dahil po, panahon ng eleksyon, yun ang sinasabi nila. Halimbawa, dito sa bayan ng Jose Panganiban, nag-groundbreaking kami ng International Port sa Osmeña. Tama, nag-groundbreaking. Pero tingnan nyo ngayon, tuloy-tuloy na ang pagpapagawa, may initial pondo ng nailatag at ang kabuuang pondo nito ay aabot ng one point seven billion. Groundbreaking lang ba? Hindi. Nagtutuloy-tuloy na. Ito ng, itong regional port. Mag-uumpisa na po. Galing na po dito yung nanalong contractor. At nagpaalam na sa akin at talagang sisimulan na po dahil may initial amount ng one hundred million plus na pondo. Ito pong Coliseum, air condition, ayan po, ginagawa na po, sinisimulan na. Yung mga bagay na yan ang mga binabanggit nilang nag-groundbreaking.
Anong masama kung mayroong groundbreaking? Ang importante, klaro at nasimulan na natin. Kaya ang tanong dapat na dapat sagutin ng lahat, yung mga nakalipas na administrasyon, meron ba silang inisyatibo para maglikha ng hanap buhay? Kung wala, suportahan po natin si Dong Padilla alang-alang sa kinabukasan ng ating lalawigan.
And to that effect, Mayor, sa tingin mo itong paglipat ni Roy Padilla Junior sa kampo ni former Governor Egay Tallado, sa tingin niyo nakatulong po ba ito sa kanila? Or the other way around, baka nag-boomerang pa?
Tingin ko nag-boomerang. Nag-boomerang. Bakit? Matatalino ang mga taga Camarines Norte. Matatalino. Hindi po nagpapadala ng mga ganitong sistema. At nakita rin nila ang galing ng ating gobernador. Imagine three years pa lang ang daming project na nailatag. At higit sa lahat, pinagmamalaki natin dahil siya from Jose Panganiban, hindi po binigyan ni Dong Padilla ng kahihiyan ang ating lalawigan, bagkus nagbigay ito ng karangalan.
Siguro, bilang malapit sa puso mo itong, ah, pamilya nila Governor Dong Padilla, um, ano sabi mo na naging matatag si Governor Dong Padilla, uh, medyo personal yung naging pagbaliktad ni R P J?
A- ako sa totoo lang, alam ko na apektuhan si Governor Dong Padilla. Kasi yung panahon na inilabas ni Governor, ni dating Governor R P J sa social media yung kanyang interview, nasa Taiwan kami magkakasama nila Governor Dong. Nakita ko na apektuhan si Gov Dong. Tinanong ko siya, magre-react ka ba? Mag- magpi-press conference? Sabi niya, pag-iisipan niya muna. Pero alam ko, sa loob ng damdamin ni Governor Dong Padilla, alam kong hindi magre-react. Dahil marespeto ang tao ito si Gov Dong. Hindi siya sasagot at uh, magtutumang, kumbaga sa Bicol, doon sa kanyang panganay na kapatid.
So despite this act ng pambabastos tila baga, dahil pampublikong inilabas yung ganitong mga problemang sanay sa pamilya inayos, sa tingin niyo po, walang revenge sa puso ni Gov Dong?
Tingin ko wala. Walang ganun si Governor Dong. Andiyan parati ang pagpapatawad niya. At alam ko dahil doon, mas pagpapalain siya ng, ng Diyos. Yung